Hello mga farmers, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay tila ng ulan, magbubumba naman tayo ng pechay. At ito yung aking ibubumba. Ayan, silicron ito. Para ito sa mga malilipad, mga lusong kabayo, sa mga maninira naman ng pechay ito, mga farmers. Ayan, bubumba na tayo. Siyempre, magse-safety tayo sa ating health para ating kalusugan, ano. Yan muna yung aking gamot. At ibubumba na natin to. Yan. Napakababa sa atin ito. Kaya dapat ingat lang.
On the beach where the seagulls play, underneath the sky of the endless day, monkeys dancing in the softly breeze. This paradise we're home.